Tema te magkano te? Te magkano te? 150 pwede na 150? Uy, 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 sana ulo, 150 Let's go Tara te, 150 Tara na, 150 Okay, let's go Isa, ayaw eh Matara yan Ay, meron pala siya Ayun, yung tropa ko 500 to 500 Ayun, 500 kay Goyo you know. Ayun, o Uy, gagi ka Tara, oh Ah, <laughs> ah. Ah. Uh. Pipi pa yung nakuha ni ate oh. Pipi. Ay, Di, tara na, na oh, yan ako, kukunin na ni kuya Akin na. Oh, you know ako okay na ako boy. ba <laughs> na? Eh na. Kayo pa ni ate oh. Big time yan, big time yan si kuya Big time yan tayo, tropa ko te ¿Cómo monate